At for today's video ay tutulong tayong maglinis ng kulungan ng mga chicken. Dahil parating na yung ating mga stock guys, kaya ngayong araw ay maglilinis tayo habang hindi pa tayo aalis. Charot! So ganyan po yung mangyayari dyan pagkatapos nating linisan yung mga chicken dyan natin. 45 days chicken. So hello everyone, welcome to my channel, Gamay nga Dako.
Budi. Wow, preparing for the chicken.
Ayan, maglilinis tayo guys. Tutulungan natin dahil nag-iisa lang talagang masipag dito, diba?
Wala di put up.
Kaya kailangan natin tumulong para mabilis ang trabaho.
Eh,
Kaya lang, syempre, pag tumulong ka, may mga maliliit na kikisali, kaya lalong gugulo at lalong tumatagal ang trabaho.
ano ito na ready na cooler, aircon sa mga manok.
Pero ganun pa man ay masaya. So ito nga palang nakikita nyo, yan yung cooler.
Mashallah.
Syempre, kailangan ng parang aircon yung mga manok, o, diba?
Tapos ito yung mga tubigan, kainan.
Ganun po yung business dito sa Egypt.
Ito yung tubigan, kainan.
And yan po yung mga lagayan ng pagkain at saka inumin.
Ayusin pala. Kaya nililinisan na.
At dahil dyan, linisan natin dahil nakapag-harvest na tayo last time, no?
Cleaning the chicken room.
Nung pumunta tayo dito, nag-harvest na.
Wednesday chicken coming.
So kaya naman ngayon naman ay bagong ano na tayo at lalong pinalaki yung area.
This is the cooler.
Dati kasi maliit lang yung area at meron pa nakikisali pa yung itlog ng pigeon or kalapati.
Wow, 2 egg. And the mother.
So yun nga dito, nakikita nyo sa video, tumutulong tayo dyan para mapabilis ang trabaho nga. Paulit-ulit, Lourdes. So yan, nag-i-enjoy naman ako dyan so far. Pero syempre sobrang ano, madumi at saka init din dahil summer nga dito. And pero okay naman so far. Basta kasama mo yung mga maliliit na makukulit ay may kasama ding pangungonsume. Charot. Yan. Maglilinis tayo at makikita nyo dyan sa dulo ay dumating na yung mga chicken sa dulo ng ating video. Kaya panoorin nyo na lang hanggang sa dulo. Matutuwa kayo sa mga chicken. At syempre habang naglilinis tayo dyan, may kasamang chika-chika, gano'n.
So, naglilinis tayo dito. Lagay ng manok.
At saka alam nyo ba, parang training ko na rin ito sa sarili ko dahil ito ang gusto kong gawing business sa Pilipinas.
Budi!
Syempre, ano ba namang silbi ng ating mga espasyo or space kung hindi natin gagawin, di ba? 45 days lang, ay nako, pwede ka nang magbinta ng mga chicken. So, yun. So, wala. Gusto ko lang mag-observe kung paano nila yung procedure, yung simula umpisa, anong ginagawa, at ano ang mga kakailanganin natin na equipment. Pero, nung nag-uumpisa pa lang, itong maliit pa lang, hindi, walang ano dito, no, walang fan, yung parang labasan ng init, ganon.
New coming.
Ngayon, kompleto na. So anyway, ayan, nakikita nyo na dumating na yung mga chicken.
Mashallah. I'm so excited. Ayan, 45 days chicken, guys.
45 days lang yan. Pwede nang harvestin.
Tapos meron pang paparating dun sa kabila.
Pag lumaki na siya, lilipat na yan sa kabila. Kasi syempre, magiging crowded na yan.
Wow.
Pag lumaki na, mabilis pa na magsilakihan yan.
Hello? <laughs> Wala.
Kaya ganyan lang yan. Yung space sa kabila, doon nililipat pag medyo tumubo-tubo na.
Wow. Kumain. Habibi, look, the chicken is coming.
Pero sureness yan, sobrang ano, sobrang dami niyan pag lumaki.
Uy, kadaghan nila, Lord. Ayan, oh, Diyos ko.
Maximum ata ano to eh, 100 pieces. Ganon, 100 pieces. Pero hindi ko lang tansyado, tinansya ko lang. So anyway, thank you everyone for watching my video at sa pagsuporta ng aking mga video kahit na minsan walang mga kwenta, pero balang araw magkakakwenta din to. Charis! So yun lang. Thank you so much. See you for my next video, everybody.
Tahimik sila pag may ilaw.
So chicken is life.
Nagkukumpulan.
Lalo na kung mahilig kang kumain ng adobo, di ba?
<laughs> Pag may ilaw, tahimik sila.
Adobong manok.
Pag wala, sobrang ingay nila.
Para magkaroon ka ng pakpak, ganun, charis. Diba, ang daming manok.
<laughs>